Kamusta mga bata? Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang mga pandama at ang mga gamit nito. Handa na ba kayo? Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng pandama? Masdan ang mga larawan. Ang pandama o ang sense organ ay ang naghahatid ng mensahe sa utak kung ano ang iyong nakita, narinig, naramdaman, naamoy at nalasahan. Narito ang mga sense organ o pandama na ginagamit natin sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Ito ay ang ating mata, tainga, ilong, dila at balat. Ang ating mata. Ang ating mata ay ginagamit upang makita ang mga bagay na may liwanag na tumatalbog mula sa mga bagay sa kapaligiran tungo sa iyong mga mata. Nakikita ng mga mata ang seventy percent ng mga impormasyon na umaabot sa utak. Ang utak ang nagbibigay kahulugan dito. Ang kasunod ay ang ating tainga. Ito ay ang bahaging pangdama na tumutulong sa iyo upang marinig ang iba't ibang tunog sa iyong paligid. Ang mga kaaya-aya at di kaaya-ayang tunog sa ating paligid ay maririnig natin dahil sa ating tainga. Ang ating ilong. Ito ay ginagamit natin para sa pang-amoy. Ang dalawang maliit na butas nito ay tinatawag na mga nostril. Pumapasok ang hangin sa pamamagitan ng mga nostrils. Ang kalamnan sa pagitan ng mga nostrils ay tinatawag na septum. Ang kasunod ay ang ating dila. Ang iyong dila ay ginagamit upang malasahan kung ang mga paborito mong pagkain ay matamis, maalat, mainit, malamig, masarap o hindi masarap. Ang mga maliliit, magagaspang na umbok sa iyong dila ang iyong mga taste buds. Ang iyong dila ay nakakalasa ng matamis, maalat, mapait, maasim. Ang kasunod ay ang iyong balat. Ang balat ang pinakamalaking organong pandama sa ating katawan. Ito ang ginagamit para sa pansalat o pakiramdam. Sa tulong ng balat, ang magaspang o makinis ay mararamdaman mo gamit ang iyong pansalat bilang pandama.
Ngayong natutunan mo na ang iba't ibang pangdama na ginagamit natin sa pang-araw-araw na gawain, tandaan na ginagamit ang iyong mga mata, tainga, ilong, dila, at balat upang mailarawan ang mga bagay sa iyong paligid. Ito ay bahagi ng ating katawan na tinatawag na mga organong pandama o sense organ. Ang mga ito ay konektado sa utak. Handa ka na ba sa ating pagsasanay ngayong araw na ito? Panuto, piliin ang tamang pandama na dapat gamitin sa pagpili ng mga bagay. Unang bilang, mabangong cologne. Pangalawa, malambot na unan. Pangatlo, masarap na agahan. Pang-apat, mainit na gatas. At panglima, mapulang mansanas. Ngayon, i-comment mo na ang iyong sagot upang malaman ko kung may natutunan ka sa ating pinag-aralan ngayong araw na ito. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam!